Umaga pa nga lang ay abalang-abala na ng mga kapatid ko sa pagpreparation ng aming kasal ng aking asawa. Ngayong araw nga ipapakita ko sa inyo paano mag-prepare dito sa probinsya namin sa mga kinakasal o mga handaan dito sa aming probinsya. Umaga pa nga lang naman yung umadyo ng aking kapatid para kumuha ng buko. Kagaling naman talaga umakyat, parang unggoy. Etong buko kasi gagawin naming buko salad. Usong-uso nga din sa aming probinsya kapag kami kinakasal ay hindi nawawala ang buko salad. Napakasarap naman din talaga itong buko salad kapag may handaan ay. Ito nga ako'y abala din kahit naman ako'y kakasal na. Ah. Kumuha na nga rin pala ang kapatid ko para sa panggato. Dini sa aming mga lulutoy mga putahe. Makikita nyo nga maya-maya ang mga lulutuin naming talya-talyase. Dito nga sa lugar namin kapag kami handa ay nanghihiram kami ng mga talyase, cooler o mga gamit sa panghandaan. Siyempre hindi rin mawawala ang bangko kapag kinasal, manghihiram kami sa barangay. Nakakatuwa lang dito sa aming probinsya kapag talaga may handaan ay tulong-tulong. Eto pa nga sadyang nakakatuwa, yung bumili kami ng baboy na nasa one hundred thirty kilo, ibinigay lang sa akin ng ten thousand imbis na fifteen thousand, naka-discount tayo ng five thousand ay oh. Patanghali na nga niyan ay pupunta nga kami ng bayan pamili ng mga rikado sa mga aming mga putahing lulutuin. Medyo may kalayuan nga ang aming bayan, ang sabi nga nila, huwag daw na akong bibiyahe kapag ikakasal na, inaki naman. Huy, hindi nagpapaniwala sa mga gayan. <laughs> Eto nga ang pinsa ko'y nag-aabang na kasi may tricycle siya daw ang aming kukuning service sa aming papamalingkihin ng mga rikado. At eto na nga at abala na nga kami sa pamamili ng aming rikado kasama ko nga pala ang ate ko na mabait. At syempre ang tiyahin kong magluluto. Ang budget ko nga pala sa rikado ay nasa sampung libo. Buti na lang talaga ang aking tiyahin ay may suki din eh, abay napapamura kami dito. Sobrang mura ay talagang mapapamura ka. Charot. <laughs> Forward na nga tayo, nakarating na nga kami ng galing ng bayan. Inuumpisa na nga nila na magluto ng iba't ibang putahe. Di ko lang alam kung anong lutuin din eh, malay ko diyan. <laughs> At eto na nga, nagsisimula na nga sila magsangkutsa na kung ano-anong putahe. Ito talaga yung nagpapasarap yung kinakamay ni Tia Meli. Charot. <laughs> Kunwari nga ako'y naghalo-halo para naman ako'y masama sa video. Ito na may aking vlog, ipaumanino. <laughs> Nararamdaman nga namin ay paulan na, kaya naman ilipat na namin ang lulutuan dito sa aming terrace. Sabi nga ho nila kapag kayo umuulan kapag ikakasal ay super blessing nga daw. <laughs> Super abala naman talaga aking mga kapatid at ang mga aking kamag-anak para naman tumulong dito sa aking kasal. At etong aking asawa at aking nanay, abay, napakasisip talaga ng aking asawa ay oh. Ikakasal na nga ay minamartis pang aking nanay. <laughs> Naisipan ko na nga lang dito mag-reception dito sa loob ng bahay ko dahil hindi pa naman ayos, kaya naman okay na lang din eh. Ito nga pala yung mga kapaside ng aking asawa, itong mga kabetenya. Dito nga sa lugar namin ay talaga naman kahit hindi ka imbitado kapag ka may okasyon, usang pupunta nga yung mga yan. Yun naman ay talaga namang blessings dahil naman dating sa pagkain, eh, siyempre hindi natin yan ipagdadamot. Ito nga ako'y abala dito sa paggagawa ng C B. C B ang tawag sa amin dito kapag gagawa ng reception. Itong mga kayakas na nga ito ilalagay ko kung saan kami mismo ikakasal. Yung nabili ko nga palang isang baboy humigit sa one hundred thirty kilo. Naman talaga kahit sinong bisita ay open. Kumbaga imbitado. Pagkulo pa nga lang talaga namang linamnam mo na ang sarap. Yung ulo nga ng baboy pinagawa ko na nga rin pala ng lechon ay sayang din. Akin naman talaga ang mga kapatid ko ay sadyang may mga talent. Pala nagdi-design kung saan kami mismong ikakasal ng asawa ko.
Alam nyo, sa totoo lang talaga, super, super excited na ako makasal. Parang wala na ako sa kalendaryo. Lang ako ikakasal, nakatatlong asawa na ako. Charot. <laughs> Bay, siyempre, kung ikaw talaga sigurado na sa asawa mo, siyempre, pakasalan mo na. Habang ako'y nagbo-voice over at kahit tapos ng aking kasal, eh ba, naglalaway pa nga rin naman ako sa mga lutong ito. Ah, napakasarap na may. Ewan ko lang kung hindi mahiblad ang mga bisita ko dito ay puro baboy. Siyempre, baboy talagang hinanda ko pagdating ko sa Saudi. Ay, naku naman, mamimiss ko na naman ang baboy. Kulang nga ang panggatong itong mga kapatid ko ay kumuha na rin. Kasama na rin nga pala diyan ng side ng aking asawa, kumuha na din. Makakatuwa lang talaga naman tulong-tulong kami din eh. Habang ang mga lalaking kapatid ay abala sa mga pagkuha ng panggatong, hindi nga ako makapaniwala. Ang asawa ko na nga pala ang nag-decorate nito. Ba, napakagaling din ano. May talent, parang si Pinoy Diskarte. <laughs> Eto na nga pala yung magiging reception ng aming kasal. Dito kami kakain at saka yung mga bisita. Siyempre, dito sa side na ito, dito kami mismo ikakasal at dito pupunta mismo si Mayor. Napaka-special nga ng aming kasal. Aba, si Mayor pa mismo ang pupunta sa amin ay salamat, Mayor. <laughs> Ilang oras na nga lang naman ay darating na si Mayor kaya naman nag-aabang na kami sa labas. Kung napapansin mo ay medyo marami ng bisita, medyo late nga lang si Mayor ng kaunti diyan. <laughs> Mas excited pa nga mga bisita din eh. Kaysa sa amin ay tingnan mo, napakasaya ng mga to. Oh. Hey, congrats, yakap. Eto na nga pala yung pinakahihintay namin na dumating na si Mayor. Nung nakita ko nga si Mayor ay bigla akong kinabahan, parang uulan. Hanggang ngayon naman talaga hindi pa rin ako makapaniwala na ikakasal na kami ng asawa ko. Nag-start lang kasi kami sa L D R, yung dating followers mo. Aba ngayon ay makakasama ko na habang buhay. Yung dating nakaka-chat mo, kakausap mo na sa personal. Hindi nga medyo nagmamadali si Mayor pagkarating pa nga lang na may simula na daw ang kasal at baka daw magbago pa ang isip ng asawa ko. Ay naku po, sayang ang mga hinanda at effort ni Pinoy Diskarte. Hehe. So yun lamang po, hanggang sa muli. Maraming pong salamat, ingat, God bless. Congrats Pinoy Diskarte, sakal ka na. Hehe.